Ano natin kasi kawawa mga isda.
Pulo na yan.
Ha? Ah. Ito na trabaho ko, taga-pulot, taga-secured. Aray ko. Oh. Angat pare. Sayang, malalaki. Oh.
Baboy lang yun.
Meron pang butite. Yan lang butite na yan.
Kuha yan ah. Ha? Hindi mo kuha.
Oh, marami na. Ihalo natin to, Charlie Mike. Halo natin. Oh. Ang huli. Ang huli ngayong araw, ayan. Ah. Oh. Grabe. Oh. Isang plangganang maliit. Saan yung lawayan? Oh, yan pa pala. Ah. Ayan, oh. Tuloy-tuloy pa ang panghuhuli.
Ito, ara mang five man pero. Roger.
Ah, radyo, dito na monitor sa radyo. Baka may tatawag. Ang kape ko. Sige, taga-purot lang ako. Tira, oh. Ah, tira na. Lo. Di na kailangan mamalingki si Mayor. Dito pa lang may mabibili na siya. Oh, para makabawi sa pamain. Kasi ang pamain, hipon. Sus. Oh. Oh, ha? <laughs> Oh, tumatalon pa. Dagdagan natin.
Mm. Alas siyete ng umaga, tirik na tirik ang araw. May isang maliit na ano na kami. Maliit na palanggana. Uh, halo-halong kubal-kubal, matambaka at saka malalaking sapsap. Ang sapsap pala umaabot ng taglimang kwan, uh, five fingers ang laki.
Wait, wait, wait. Papadong na diya sila. Sige, salamat, salamat kay tao po. Ipunta ko dito.
Yung sapsap umaabot ng limang daliri, five fingers yung lapad. Halos kasing laki ng palad ng uh, teenager. Meron pa sa freezer. Papunta natin sa freezer yung mga huli. Paggabi, pusit. Pag-araw, matambaka sa kubal-kubal. Cheapmate yung hari-hari sa mga nangawil. Ako tagapulot lang. Ayay! Na-plastic na. Nahugasan na, na-plastic na. Ah. Pa? Sipaw pa. Are, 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 are. Dagdag, dagdag. Okay. Ito na. Hmm. Membro na kay diyan. Yan. Hmm. Yan.